Okay na?
Sakay na!
Ayan mga kapagsiw, dito na kami. Okay. Ay! Sige, sa kabila na lang ako.
Sa kabila ka ma.
Kabila na lang si Mami. Si Maming Kahay.
Diba? Dati kakasya tayo o lumobo ko, di tayo
Aroy, nauntog.
Kadiri, lumipad po.
Ako pumasok pa to. Buti di sa mukha mo. Ay na ma.
Okay na. Naiba ng mukha ko na. Pa- para na ako si, ano, si yung,
Pre, pero mo wipe.
Iba na lawit.
Donya, Donya.
yung ano, iba, iba pala talaga pag naka, ano, no, na, naayusan.
Iba na lawit. Tama
Tingnan mo mga kapaksiw, nagulat ako sa mukha ko, parang hindi ako. Tingnan niyo. Oh. Dati kasi para ako si Maria, ano, si,
Ano ba to? Maria Osaka?
Mapakita mo si Kaka.
si Janice de Belen.
Tingnan mo si Kaka.
Ngayon para na si Christina Paner.
ah!
Picture tayo.
Ah, teka.
Yes, bebe, be.
Dali, ate.
Ah, wala, hindi kita makita.
One, may one, two. Sige.
Mataba kasi niya.
Salbahe ito.
Mayroon ano.
Ito kay Kaka. Bago ko sa mukha. Para ka na yung jowa ni Ruru Madrid.
Si Bianca Umali.
Oo.
Yes, mga kapagsiw.
Oo, wig niya nga.
Alis na kami. Punta kami ng graduation.
Yun ang tinitignan ko kagabing make-up.
Ayan ang aking anak.
Talaga?
Oo.
Sensya na kayo ha. Nakalagay pa rin yung sticker mo, nak.
Oo, nakalagay. Yung alin?
Sa harapan at saka sa front, ah, sa likod, yung new
Ano yun?
Yung new driver.
driver.
Oo, hindi ko tatanggalin yan. Sa likod yun, di ba, te?
Mm, yung new
Oo.
Dapat sa harapan din.
driver.
Lo, Likod lang, ma.
Hindi maganda malag, maganda.
Para hindi sila masyadong mga ano.
Nung umalis kayo ko, umiyak si Dusan.
Saan?
Hindi, naglalaro.
Naglalaro lang.
Si ano, sino to? Yung babae.
Kat-kat.
Kat-kat. Kanina pa umiiyak yun. Mapapalo lang ni Papa. Bakit umiiyak?
Ka, may I see your face?
Naglalaro silang tatlo doon. Si Tenten,
Hmm.
Tingnan mo yung tsura ni Kaka.
siya.
Kaya nga eh. <laughs> Social kami.
Ah.
Hmm.
Ganda. Ha?
Hindi las kaka, oh.
Ah, pati si ate nga. Oo nga, nakalimutan ko. Sorry po.
Parang si Janice de Belen.
Full package to, magnanay.
Oo, 2000.
Oh, ayun na sila pres, oh. Yung iba, oh.
Ano yung best school niyo?
Saan te?
Ah, naka-eco bag pa siya.
Ano? Ha?
Ang laki na eco bag niya yun, oh, nasa tricycle.
Sino?
Ano, Beb?
Oh, pwede ba babayan, te?
Hindi na.
Pa-president ko yan. Oh, ito sa akin, maliit na lang, oh, di ba?
Hindi naman si Casey ang kasama sa loob eh.
Nabawasan.
Si Mayan.
Saan dyan te?
Kala nyo, ah, dami-dami ng bit-bit, ah.
Ba't mainit ka na? Wala kang aircon?
Mainit pa rin? Oh, Julius, oh.
Mm. Yung AC daw,
Julius.
Oo, oh, ay dollars yun eh.
pundutin mo raw yun.
Ah, may donor siya?
Kasi pag hindi mo na pinindot yung AC, hindi raw tiyaga ng aircon.
Oo. Nakabukas na yun, nakailaw. Good job.
Ano yan, tanong ko.
Kasama niya nanay niya maglakad.
Hindi nga daw sabi niya eh.
Meron, pag mayroong honor kasama.
Part, pag part, part quarter lang daw siya.
Basta may karangalan, kasama nanay.
Kailangan na natin. First, ang, ang ganda, kasi sabi nila ma'am, ano, first quarter hanggang fourth quarter.
Ah, ganun.
Alin? Ang first quarter.
Eh, bakit si Katkat? Di, practice nga nila Katkat bukas eh, general practice.
Saan tayo sa sports complex?
Hindi. Diyan, sa Ninoy.
Sa Rome?
Sa court.
Covered court?
Ano yun? Cover court. Nag-practice sila nakaraan, di ba, te?
Mm.
Pila-pila sila dun.
Pang 74 si Katkat sa pila.
Thank you very much mga kapaksiw.
Saan na kayo, Beb?